Karagdagang 500 milyon. Narinig kong may nambubuli sa babae ko. Pinabuli ni Mr. Zhang ang babaeng ito sa babae mo. Dapat niyang protektahan ang kanyang asawa. Kahit na pinoprotektahan namin ang babae. Ngunit ang babaeng ito ay matapang at matapang. Huwag hayaan ang sinuman sa iyong mga mata. Sinong nagsabing makialam ka? Manahimik ka, hindi mo ba maintindihan ang wika ng tao? Ma'am, lumabas ka na. Kawili-wili. Dumating si Mr. Zhang at hindi niya tinulungan ang kanyang asawa. Anong play ito? Pinalayas din niya ang lahat ng kaibigan ng kanyang asawa. Hindi ko talaga maintindihan. Ginang, nandito na lahat ng presidente na iniisip mo. Saan ka pupunta?